Hello everyone and a wonderful morning to all of you. And here's another Bible verse for us in First Corinthians chapter three, verse seventeen. And here's the word of the Lord. If anyone destroys God's temple, God will destroy him. For God's temple is sacred, and you are that temple. Brothers and sisters, sa umagang ito, muling pinaalala sa atin ng Panginoong Diyos. Tayo po ang templo. Ang tayo ang templo ng Banal na Espiritu, ayon nga po sa sinabi ni Pablo sa atin. Kaya dito po sa verse seventeen, sabi ng Panginoon sa atin, kung sino ang maninira o sisira ng templo na ito, siya rin po ay sisirain ng Panginoon Diyos. Kaya napakahalaga na malaman natin na kailanman ang Panginoon Diyos ay hindi natin kayang dayain, katulad ng binanggit niya sa verse eighteen naman. So kung titingnan po natin, sabi niya rito, no, we are God's temple at sagrado po tayo. Tayo po ay banal. Kaya dapat po pakabanalin natin ang ating buhay sa pagsunod at pamumuhay ng ayon sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Tandaan ninyo ang warning ng Diyos. Kapag sinira natin ang ating katawan at binababoy natin ang katawan na ito na siyang templo ng banal na Espiritu, tayo rin po ay sisirain ng Panginoon Diyos. Ingatan po natin ang ating katawan. Ingatan po natin ang salita ng Panginoon sa ating buhay upang tayo po ay pasaganain at tayo po ay tulungan ng Panginoon Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat.